Nasa Germany.
Rhea, Cherilyn. Si Rhea ay nasa Germany, si Cherilyn ay nasa Iligan, at si Yolinda, si Vivian ay nasa Japan. Okay?
Apo,
Nasaan yung unit na ito na binili ninyo? Anong location?
Actually, yung project name po is Camp Ridge Village.
Pasig Cainta. Kailan ang dapat na turnover?
After down payment po, usually yun po yung sabi nila after 3 months, we can acquire the unit na po kasi ano po siya, RFO.
So, ready for occupancy.
So,
Ang pagpresenta nila sa inyo is ready for occupancy. Okay, pag sinabi kasi RFO, ready for occupancy.
yes, ma'am.
Kailan, ano ang bayad na binigay mo?
<laughs>
Anong hulog mo? Magkano?
150K po yung down payment plus po yung reservation, around 30,000 or more po. So around 180,000 po yung nabigay ko. Then after down payment po, wala na po akong update from the Empire East and the agent.
Okay, sino yung agent na kausap mo?
So, Niolo Anselmo,
Paano mo binigay yung down payment?
we went directly po dun sa office nila. Then may bank po dun sa building.
Okay.
Dun po ako direct na nagbayad sa kanila.
Okay, yung bank account ay nasa pangalan ng Empire East?
Yes po, under po sa kanila.
Okay. Si Vivian Santos ng Japan. Ganun rin.
Actually, ma'am, sa side ko po, meron po yung, ang nakiusap sa akin po is yung pamangkin ng kaibigan ko po since 2017.
Oo.
Ngayon,
2017 pa yun sa'yo.
opo, pre-selling po yun. So monthly, nagbayad po ako ng start ng 15K. Then continuous po yun. Hindi ko na, siguro dahil kay pamangkin po ng kaibigan ko, nagtiwala na lang po ako. Pero yung payment po, update po siya. Tapos, yung
Vivian, yung payment mo, Vivian, direct to Empire East din?
Opo, sa Metrobank po. Meron po ako mga resibo nun at saka meron din po yung computerized na statement of ano po.
Okay. Ma'am Angelica, ano naman po ang experience ninyo?
Actually same po. So bumili kami year 2019.
2019.
Yes.
Ang expectation ng turnover?
2024.
2024.
Yes.
So, ibig sabihin, same complex ito ha, same building, condominium complex ang pinag-uusapan. Ang location ay sa
Sa may Pasig Cainta.
ilang buildings ito? Tingnan mo nga yung, ito ba yung current na itsura? Yung may picture na puro mga bakal na
Yes po.
Yes po.
Yes po.
kinakalawang?
Yes.
So yan yung nakatayo ngayon doon.
Yeah, wala po. Yan lang, bakal.
yun lang, attorney, yung naabutan nila, kinakalawang na bakal. Which is dapat January last month yung turnover. Pero yan lang pong nasa screen po niyo yung naabutan nila.
Okay. Good afternoon, sir. Ito po, malaking sakit ng ulo po ito sa mga naguhulog nung inaakala nila na magiging makaka-acquire sila ng condominium unit.
Good afternoon po. Ayun nga po, opo.
Ano? Ano po ba ang proseso?
Opo.
Kasi apparently, of course, merong May kontrata. Ito, nakikita natin dito ang kontrata.
Opo.
It's all a legitimate na contract to buy and sell. Ang presentation, ang representation is ready for occupancy or turnover by 2024 January.
Mhm.
Pero sa itsura po, Attorney Raimundo Foronda, ito pa po yung itsura, puro mga bakal lang na nakatayo.
Opo. Ayun, opo.
Ano po ang magiging proseso sa mga nagrereklamo na mga itong mga complainants po natin?
Ayun nga po. Normally kasi yan, nag-a-apply sa amin dapat ng license yan. Eh, nalaman ko kanina na parang wala pa yatang certificate of registration ng license to sale yung project.
Wala.
O kasi doon sa ano kasi, doon sa lisensya nila, nakalagay doon yung ano, yung program of development. Supposed to be kung nag-apply sila.
Oo. Oo.
Since wala silang lisensya, so hindi natin alam kung hanggang kailan matatapos yung project.
Okay.
Pero definitely violation na kagad yun.
Yes.
Pagka ganun, may karapatan na kagad yung mga buyers nila na magreklamo at kung gusto nila, magpa-refund na sila. Mag-demand na sila ng full refund of payment.
Okay. So, refund. Okay.
Opo. Ayun.
Diyan po ba sila sa tanggapan ninyo pupunta dapat?
Opo.
Okay.
Sumulat lang po sila dito at ipapatawag namin yung developer.
Okay.
Pagpapaliwanagin namin sila kung bakit nangyari itong mga ganito.
I am assuming, Attorney Raimundo, hindi ito ang first development ng property nito, no? Kilala ko yung Empire East eh. Yan ba yung Empire East? As in, Empire East.
Ay, opo, opo. Kilalang developer na yan.
Okay.
Opo, opo.
Sino ang pinaka-latest na bumili? 2020, 20, or lahat kayo was pre-selling? Pre-selling, tapos tuloy-tuloy kayo na nagbabayad.
Sinasabi nga sa amin, wala silang license to sell at saka certificate of registration. Now, in good faith, pumasok po kami sa contract with them na malinis ang kamay namin.
Oh.
Sila yung hindi nag-comply.
Yes.
Kaya ngayon, nung humingi kami ng full refund, ang sabi nila forfeited daw.
Dahil,
Kasi po, kinakancel namin yung contract with them.
<laughs>
sir, ang papadala ko sa kanila is their individual contracts to buy and sell and proofs of payment ninyo.
Opo. Opo, opo, opo. Opo.
Kasama na rin po siguro yung mga abroad or out of town.
Opo, opo. Opo.
They can execute siguro special powers of attorney para ma-facilitate ito.
Oh, tama natin po. Yes po. Oh, para may mag-represent sa kanila.
Shari, sasamahan natin sila.
Apo. Opo. Attorney, sasamahan po ng reporter po ni Senator Raffy Tulfo ang ating mga complainant po sa tanggapan po ninyo.
Opo.
Salamat po, Attorney Raimundo Foronda.
Mga kailan po kaya, ma'am? Yung
I-schedule po natin, Attorney,
Huwag niyo
yes po.
wag niyo po ibababa yung line. Opo.
Opo.
po ibababa yung telepono. Dito na lang po sa staff yung for scheduling.
Opo.
Mga ma'am na nasa Iligan, meron po ba kayong paraan para rin mabigay ang inyong mga documentation dito para maisama na yung ano ninyo, complaint ninyo?
Okay.
Yes, meron po. We have our representative din dyan sa Manila.
Okay. So, okay, thank you po, ma'am. Ulitin lang po namin ha. You will be assisted by Wanted sa Radyo. And then, ito, para na rin sa mga nanonood ngayon, kung meron <laughs> kayong transaction with Empire East Highland Holdings, yung property development ng complex na nandito sa
Yeah.
Pasig Cainta.
Pasig.
Pasig Cainta.
Okay? Maki-coordinate na lang po kayo dito sa Wanted sa Radyo kasi mas lalakas yung ano natin, yung magiging kaso para sa ano.
Yes po. Sige po. Asistihan po namin kayo sa tanggapan po ni Attorney Foronda kasama po ang reporter po ni Senator. Okay po?
Yes, ma'am.
Okay.
Sige po. Maraming salamat po.